Ngayon ay pupunta ako sa paborito kong bilihan ng shawarma. Sarap kasi dito. Ito lang yung matatagpuan sa Al Rigga. Mainit. Mainit na ngayon. Sobrang init na, pero mahangin. Ito yung favorite spot ko. Ito yung favorite spot ko pag waiting area kumbaga. Tagal kong hindi nakapag-video rito since 2019. Al Satwa Bus Station. Yun yung Adidas. Sale yan, sale. Go na. Marina, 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 Marina. Yan! Favorite shop. Ate, ano po? Isang normal shawarma. Take out, tsaka isang big chai.
Small shawarma lang po.
Apa.
Take away po?
Apa, tsaka chai. Big.
I change I quality
Ito rin si Bate. Gawin natin chai. Oh! Pare! Chai! Hey, how are you? Good. Hello. Hello. <laughs> Suki na ako dito eh. Kaya kilala ko na sila. Bili mo yung shawarma nila dito is 7 dirhams at yung chai 5 dirhams kasi pure talaga siya eh. Ito yung ginagawa niya. Oh pare, yung cutting, cutting ha. Yung cutting, cutting. <laughs> Ito na lang natin yung order natin. Kita nyo? Wow, the best. The best shawarma in town.
Hintayin ko dito yan. Sandali lang naman. Siguro mga almost 5 minutes tapos na. Ayan na, shawarma in Dubai. Oh. Halos araw-araw. Ito na nga talaga pinakatanghalian ko dito. Daming order. Ay, pare, thank you. Thank you. Ito na ang chai. Oh, boss. Thank you. Ayan, nakuha natin order natin. Bye-bye.